What's up mga idol? Si Stand mabigat ang inamin, gusto nang umalis sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Ilang araw na ang nakalipas noong natalo ang Ginebra sa Terrafirma, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin naglalabas ng pahayag ang Ginebra Management tungkol sa kung bakit ibinangko si CSTAND sa naging laban na yon. Pati si Coach Tim ay tahimik na rin ngayon sa naging desisyon niya. Usually kapag ganitong controversial na issue ay nagsasalita agad siya at naglalabas ng pahayag, pero after ng short interview niya sa media after ng laban, hindi na siya ulit nagparamdam. Ang pinaka-latest na kaganapan para sa Ginebra ay nagkaroon sila ng outreach program sa Rizal, pero kung mapapansin nyo sa picture na ito ay kumpleto lahat ng players, maliban lang sa controversial player nila na si Standhardinger. Mukhang siya lang ang wala sa outreach program nila, at mukhang masakit pa rin ang loob niya sa nangyari. Kaya naman maraming speculations at sinasabing mukhang ayaw na niyang maglaro sa Ginebra dahil sa ginawa sa kanya ni Coach Tim. Pero ayon sa mga source, medyo may attitude problem daw itong si Standhardinger, at sa tuwing napagsasabihan daw siya ni Coach Tim at mga coaching staff ay nagagalit siya, hindi nga daw niya gustong napapahiya siya. Dagdag pa ng source, ang gusto daw ni CSTAND ay siya ang laging nasusunod, ayaw na nga daw ng Ginebra ito at tapos na ang mga araw na pinagbigyan nila si CSTAND sa ganitong pag-uugali, sila naman daw ngayon ang masusunod. Kaya naman mukhang mas maghihigpit sila sa kanya at hindi na nila hahayaan na umasta siyang boss, naaapektuhan na daw kasi talaga ng husto ang chemistry ng team, at isa nga daw ang ugali niya sa problema nila sa ngayon. Hindi nga daw siya mabitawan ng Ginebra dahil hindi pa sila nakakahanap ng kapalit niya, pero kapag nakakita sila ng pwedeng ipangpalit sa kanya, asahan daw nating lahat na magkakaroon ng blockbuster trade na magugulat ang lahat. Samantala, may mga source na nagsasabing hindi na daw talaga masaya si CSTAND sa Ginebra, dahil pati daw ang ibang mga kakampi niya ay hindi niya kasundo. Related nga dito ang sinabi ni Coach Tim na problema talaga si CSTAND. Kaya nga wag na lang daw tayong magugulat kapag nagkaroon ng nakakagulat na balita sa social media at sa mga telebisyon, tungkol sa mabigat na trade na gagawin ng Ginebra kay CSTAND dahil malapit na daw talagang mangyari ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo dito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.